Sa akin, galing sa puso ko to. Humihingi po ako ng pasensya dun sa kinuhaan ng editor ko, dun sa yung sa Pilipinas, sa Piliin Mo ang Pilipinas.
Naglabas ng reaksyon ang vlogger at content creator na si Whamos Cruz kaugnay sa akusasyon sa kanya ng pagnanakaw umano ng video clip sa isang videographer na ginamit sa kanyang viral entry ng Piliin Mo ang Pilipinas TikTok Challenge. Naging maingay sa social media ang pag-call out sa kanya ng videographer na si Jack73, kung saan sinabi nitong kinuha umano ni Whamos ang pagmamay-ari niyang videong kuha sa Sinulog Festival noong 2023. Hinaing Jack73 ay wala umanong permiso mula sa kanya ang paggamit nito ng sikat na vlogger sa naturang video clip. Anya sa caption ng kanyang video, "Whamos Cruz stole my videos." Makikita ang pagkagulat ng videographer sa walang paalam na paggamit ng kanyang video. Upang mas maintindihan ng mga nanonood ay ipinakita niya ang pagkakatulad ng kanyang orihinal na video at sa ginamit ng vlogger. Opinyon ng ilang netizens patungkol dito ay tila wala raw balak si Whamos na i-credit ang may-ari ng video sapagkat tinanggal umano ang watermark ng original video. Dahil dito ay umani ng pambabatikos ang bagay na ito sa viral Piliin Mo ang Pilipinas entry ni Whamos. Mapapansin naman na matapos ang pagkalat ng issue ay binigyan ni Whamos ng paggalang ang orihinal na may-ari ng video clip sa pamamagitan ng paglagay sa pangalan nito sa comment section ng kanyang video. Gayunpaman, hindi pa rin natigil ang pambabatikos sa vlogger kaya pinili ni Whamos na ipahayag ang kanyang saloobin sa issue at ipaliwanag ang kanyang sarili sa pamamagitan ng video sa Facebook. Paliwanag niya na hindi siya ang naglagay ng video clip na iyon kundi ang kanyang editor. Ngunit siya na mismo ang humihingi ng pasensya. Sa kabila ng pagkakamaling nagawa ng editor ay binigyan raw niya ng pangalawang pagkakataon na gawin ang kanyang trabaho, kahit na nais sana ng manager niya na paalisin ito sa trabaho. Dagdag pa ni Whamos ay sana pinadalhan na lang sila ng direktang mensahe ni Jack73 upang hindi na sana humaba pa ang issue, sapagkat ginamit naman raw ang video clip sa tamang paraan. Ipinakita rin ni Whamos ang video ni Jack73 kung saan sinabi niyang ginamit rin nito ang video clip niya, ngunit wala raw siyang anumang sinabing masama sa videographer. Dagdag pa ni Whamos ay sanay na sanay na siya sa mga kumukuha ng kanyang video, pero wala naman daw siyang sinasabi sa mga ito. Bagkus ay proud siya na alam niyang masisikat siya sa pag-share ng kanyang mga videos. Sana raw ay ganun din si Jack73. Ipinakita rin ni Whamos ang halimbawa ng isang entry na ginamit rin ang parehong video clip, ngunit mababa ang followers nito kumpara sa kanya.
Kaya hindi ito na call out ni Jack 73. Ang masakit lamang raw sa parte ni Whamos ay isang oras lang matapos ang kanyang pag-post ng video ng Piliin Mo ang Pilipinas entry niya ay kaagad siyang na-call out ng videographer. Samantalang ang ipinakitang video ni Whamos na gawa ng iba na may mababang numero ng followers ay hindi na call out. Ito raw ang pagkakaiba ng mayroong maraming followers at kunti. Wala naman raw siyang intensyon na makatapak ng ibang tao o magnakaw ng video ng mga videographer. Ngunit sa kabila nito ay humihingi siya ng pasensya para sa kanyang editor. Nasaktan raw siya sa parte na kaagad siyang hinusgahan na magnanakaw at hinihila siya pababa. Napatanong si Whamos kung ganun na lang ba kasama ang nagawang pagkakamali para matanggap niya ang pambabatikos. Sa huli ay nagpakumbaba si Whamos na humingi ng pasensya sa videographer na may-ari ng video. Anya pa ay wala siyang pakialam kung kumita man o hindi ang video, sapagkat nais lamang niya ay maipakita sa tao ang nasa puso niya para sa kultura ng Pilipinas.